So ito guys, building na to. Ah, hotel yan na diyan ginanap yung shooting ng Harry Potter. So yan, Frontenac Hotel or Fairmont Hotel. Dito yan sa Quebec City. So, dito, maraming tao. Yan o, kikita nyo. Kasi ito ang tourist spot. Overlooking siya sa river. At ito naman, ito ang uh, napakalaking statue na yung kumbaga sa atin kinongker tayo ni Magellan. Ito naman siya yung French uh, person, Frontenac. Yan. So, yan ang museum. Yan. So, ito ang top, pinaka-top sa hill. Yan.
Pwede pas pasuyo.
Yan. Yan.
Pwedeng pasuyo. Kung pwede sa'yo.
Ale, <laughs> sandali. Nagla-live ako, sandali muna.
Yung mga kasama ko.
Ah. So, yan. Guys. Yun. So, makikita nyo, daming tao. Daming nag-ikot-ikot. So, iniwanan lang kami ng bus. So, pipick upin nila kami mamaya. So, may one and a half hour kaming mag-ikot-ikot. So, makikita nyo, maraming tao dito. So, ang sahig niya is, ano, kahoy. So, yun siya. Sorry. So, sa dami ng tao. Ayan. So, ayan. Uy. So, sa dami ng tao. Hindi makabuelo kasi binubungguan ako. Ito naman kasi kasama ko nagmamadali. Eh, alam na nga ako'y nag uh, document. <laughs> Ayun. So, matatanawan niyo dyan guys. Yan ang Saint Laurent River pa ba yan?
Hmm.
Yan. Malawak na river. Sa kabila niya is uh, another ano ng ano. Anong lugar yung sa kabila? Quebec pa yan?
Oo, lahat yan.
Yan. At ang tubig, oh, kahit snow siya, mabilis pa rin ang daloy ng ano.
Yan o. Yan ang, yan ang boat.
Tapos may, ikita ko, i-ano ko nga. Yan. May boat siya na sinasakayan ng mga tao.
Tourist yan.
Yan. Uh, gumagalaw na siya. Ayan na yung boat. Yan.
May kotse pa oh.
Kikita nyo yan, yung boat.
May kotse pa sa taas.
Gumagalaw na. Yan ang uh, mamamasyal sila sa ano.
May kotse pa Yan ang nagtatransport sa mga,
They have to cross the river sa other side. Kumbaga ano sa atin, uh, tawag yan, Roro.
hindi yung sa atin, yung barge na ako.
Yan. Yun nga, yan parang barge din siyang maliit na pwedeng sakayan ng ano.
Oo, yun ang sasakyan.
So tatawid siya diyan guys, para doon sila sa kabila lilipat.
Hindi sila, hindi sila gumawa ng tulay talaga yan.
O yun, yung isa din pasalubong galing sa kabila, yun. So yun, ayan o, yung isang yan, ayan. Galing siya sa kabila, papunta rin dito. At yung isa, paalis pa lang, ayan. Parang magsasalubungan sila guys. So, nandito kami sa taas. So, kung makikita nyo sa baba, yan ang city. Yan ang ano, kabuuan ng city. Yan ang mga bubong na lang nakikita. Kasi andito kami sa pinakataas. Ayan.
Sa deck view.
So, mga ano, view deck kami. Nasa taas kami.
Oo, picture tayo dito.
Kaya, yan.
Baba mo muna, picture tayo.
Naka-video ako. Hindi pa ako tapos. So, yan. Doon tayo. So, ito, sana kung maganda ang panahon, yung ano doon, sa dulo doon, yan yung armory ng, ay pwede pala may daanan doon. Yung armory ng ano, may mga, ano dyan, yung mga armas ng mga uh, ginagamit nila, yung mga kanyon.
Ah, so,
Hindi mo makita?
may pababa.
Yung mga kanyon noon, yan, nandun. Parang military base yun, military camp. So, ito guys, ang maipakita ko sa inyo ngayon.
Iba yung lugar ng yun.
So, now you know.
Huwag ka mag-steady dyan.
So, now you know. Ito ang lugar na sinutingan ng Harry Potter dito sa Quebec City. Yung uh, Fairmont Hotel na nasa Frontenac. Okay, so, lakad-lakad muna. Lakad pa kami ano, para maano.
Pwede ba sa loob, oh?
Yan. Yeah. Underground nito is meron pa pwedeng lakaran. So, malayo-layo din tong lalakaran natin. At itong hotel na to is napakalaki. Kaya, hindi kami papasok kasi uh, hindi naman kami ano, guest dyan. So, ito mga itsura dito. Ayan. Ito ang kanilang mga shade-shade. Ay, sarado yung daanan. May hagdan dito pa ilalim.
Oo.
Sarado. So, bukas lang siya pag summer. May hagdan siyang pababa, guys. Ito, kaya lang, uh, sarado siya ngayon. Siguro, nagbubukas lang siya pag summer. Ito, may daanan siya pababa. Ito, kaya lang sarado siya. Bukas lang siya pag summer. Yan. So, dahil sa baba niya is parang second floor nito.
Ay.
Kasi kami nasa, kumbaga nasa roof deck kami. So, ito kami lalakad.
Dami ring tao. Kasi nga linggo ngayon, kaya dami. Family ano, lalakad-lakad ang mga family ano, kakasama. So, so tama nga ito ang entrance guys sa ano ito, kaya ano siya. Yan. Ano ang kasing anak ko. Yan, so, at ito guys, ayan. Come and see the Chateau Saint Louis Archaeolo- Archaeological Site. Yan ang sinasabi niya.
Kasi hindi buwa.
So, ito rin, basahin ko to. Yan, ito. Ito rin, ang uh, Champlain, forerunner of the Chateau Saint Louis. Sabi niya is Samuel de Champlain founded the Quebec City, the first permanent French settlement in North America. Starting in sixteen twenty, he built his residence here, surrounded by the palisades of the Saint Louis port, then symbolizing royal power. The Chateau Saint Louis was built in sixteen forty-eight. Ba, tagal na pala. Expanded over the years by successive governors, it burned in eighteen thirty-four. Oh my gosh. The Chateau in Chateau Saint Louis and the Frontenac in Governor Frontenac inspired the name of the famous luxury hotel built nearby and inaugurated in eighteen ninety-three. So ito na yung sinasabi ko guys na hotel. Yan ang picture niya, oh. Yan ang aerial view ng hotel. Ito ang hotel na nasa likodan namin. Yan. Yun pala ang kwento niya. So, na-built siya ng eighteen ninety-three. Pinangalanan siyang Chateau Frontenac. So, yun nga yung sinasabi ko na, yan ngayon, um, diyan nga ginawa yung pelikula ng ano, Harry Potter, yung part ng movie. So, so marami tayong natutunan ngayong araw, guys. <laughs> Ngayon ako na nagkaka-, nagkaroon ng pagkakataon na mabasa yung mga gano'n na history niya. Kasi last time nang pumunta lang kami dito, panay lakad lang, picture-picture. So ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na mabasa yung kumbaga anong history nito. So, so it seems na talagang matagal na tong ano, Quebec City. Kung natayo tong Frontenac ng eighteen, eighteen hundreds is ano na ngayon. Nasa twenty hundreds na tayo. So, two hundred years, four hundred years after. <laughs> So, talagang, ah, sorry, ganyan lang ang history guys. So, at ito, kung makikita nyo, yung mga canyon. Yan.